Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagme-message sa akin at ng mga nagpabook ng reading. Maraming salamat. At yung mga hindi po nare-replyan kaagad, pasensyahan nyo na po, talagang marami po talaga. Okay? So, priority po natin yung mga nauuna. Pero wag po kayong mag-alala, ginagawa po namin yung best namin na para masagot po kayo. Okay? So, checking energies tayo sa person mo. Kamusta na po siya? Okay. Six of Swords. Something na malungkot. Yan, regrets. May mga nakikita kong regrets sa person mo. Gusto niyang balikan mo siya. Okay? Maring itong lalaki na ito or itong babae na ito, kung lalaki ka nanonood ka, masakit to magsalita. Okay, so, pero, I think gusto niya makipag-ayos, gusto niyang kausapin mo siya, gusto niyang pag nakakainis na yung mga sitwasyon, so gusto niya kasing wag mo na masyadong pahabain. Okay? Kasi tayo minsan talagang nararattle sila na sagutin tayo ng pabalang. Diba? So, kailangan mo rin magbago kung talagang resonate ka, kung ikaw to, kung halimbawa nag-aaway kayo, ikaw nga ganito, ganito, diba? So, iwasan po natin yun. Be matured enough para sa relasyon ninyo, especially kung mag-asawa na po kayo. Naintindihan? Gusto niyo makipag-ayos, he's trying his best, or kung babae man to, she's trying her best talaga para magkaroon kayo ng panibago. Okay? So, sana pa mapagbigyan mo siya. Okay? Nagsusorry talaga siya kung may nagawa siyang mali sa'yo. Alam niya na nakafocus talaga siya sa trabaho. Alam niya na parang nakukulangan ka sa kanyang ginagawa. Okay? Minsan, sa tingin mo, hindi ka niya binibigyan ng oras or hindi ka priority. But mali ka. Actually, mahal ka niyan. Okay? I think magtatapos yung pag-alala mo kung makikipag-ayos ka sa kanya. Kasi willing talaga siyang magbago. Opo, willing siyang magbago. Ikaw yung ano niya, weaknesses. Ikaw yung kahinaan niya. Ayan, oh. Ang dami po palang effort dito sa lalaki nito or sa babae nito. Dito sa person mo. Okay? Dami mong effort, emotional, financial, sorry, emotional, financial, talagang nag-effort ka to the max. Okay? So, Balisa siya, hindi siya makatulog. Tingnan muna natin. I think talaga siguro may mga nasabi siya sa'yo na parang below the belt. Balisa, hindi makatulog. Okay. Ayan. Nag-i-stalk siya sa'yo. I think talagang gusto niya mag-sorry sa'yo. Gusto niyang umuwi sa'yo. Okay. Sa mga long distance relationship, talagang gusto niyang umuwi sa'yo. Siguro may nagpipigil lang sa kanya. Depende siguro sa trabaho. Halimbawa, na-assign yung person niya sa malayo dahil sa trabaho ang issue. Okay, mga madam ko. Meron din tayong nakikita dito na parang nahihirapan siyang pumili. Okay, pero gustong-gusto niya eh. Sinunod ni ano eh, The Chariot, gusto niyang bumalik sa'yo. Gusto niyang patawarin mo siya. Gusto niyang happy family kayo. But ikaw, ipakita mo rin na karapat-dapat kang balikan. Hindi yung nakikita ninyo na yung person ninyo nagsusumamong ayusin kayo. Pero ikaw, fried chicken. <laughs> 'Diba? Pangit po yun. Okay? Parang gusto mong gumante, bumalik siya, paluhod, pa something. Stop being dramatic. Okay? Kung gusto makipag-ayos ng person ninyo at kung ayaw mong masira ang inyong family, makipag-ayos ka na sa kanya. Okay? Tama na yung mga drama yan. But nakikita ko talaga ngayon, talagang gusto niyang makipag-ayos sa'yo. Diba? Balisa pa siya kasi nga hindi mo siya pinapansin or nagkaroon talaga kayo ng lamat. Gusto niya maging happy family kayo. Okay. Ayan, ang lamat talaga. Okay, so for those of you, alam kong siguro yung person ninyo under spell, may mga nakikialam na mga tao sa paligid. But kung kaya nyo tulungan yung person ninyo, tulungan ninyo. Pwede po kayong mag-message sa akin. Tulungan ko kayo kung ang sabot ng aking makakaya. But again, di pa rin ako Diyos, tao pa rin ako. Pero sabot ng aking makakaya, gagawin ko po ang lahat na matulungan kayo. Okay? Some of you lang may underspell, may gumugulo sa kanya. Siguro yung mga past person niya or yung mga exes na hindi po makamove on or yung mga may after po sa kanya na pera. Okay? So, nasisense ko mukhang may lakad siya. Or nasa lakad. Okay? Parang naboboard din siya. Parang talagang gusto niya ng makasama ka. Okay? Wow, sana all. Okay, so yan ang energy ng person mo. Naboboard siya, balisa. Gusto ka niya makasama. <laughs> Okay. So, ano yung expecting abundance? May abundance ba dito sa person na ito? Tingnan natin.
Sana meron pa. May yung cards kasi. Okay? Lord, bigyan niyo po sila ng blessing, itong mga person nila. At yung mga person niyo, lagi niyo ipagdadasal, ha? Yung positive lang. Wow! New beginning is coming. Happiness is coming. Mukhang magkakasundo kayo. Ikaw yung kaligayahan ng tao na ito. Wow, ang ganda ng reading niya. In fairness. Okay. So, dumako tayo sa inyo. Kamusta naman kayo? Namiss ko tong cards na to. Kamusta naman kayo? Kamusta yung buhay-buhay? <laughs> Tama ba? Buhay-buhay. Busy ba kayo? May nakita ko naka-uniform. Hindi ko alam kung anong work mo, but parang naka-uniform ka. Okay. Tingnan natin to yung cards na to. Gusto ko to. Favorite ko talaga to. Ano kaya yung energy mo? Kamusta ka ngayon? Anong balita sa'yo? Okay. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Ako po ay nakikiusap sa taong nanonood ngayon sa akin. Bigyan niyo po sila ng kaligayahan sa kanilang puso. Nakikiusap ako at linalapit ko po itong tao na ito. Bigyan niyo po sila ng unexpected blessings nang sila ay makatulong sa kanilang mga mahal sa buhay. Okay? Lord, panalunin niyo po sila. Maawa po kayo. Bigyan niyo po sila ng unexpected blessings. Kaligayahan sa kanilang mga puso. Okay, balisa ka din. Pareho kayo. Masyado kang maraming iniisip kahit na hindi naman pwedeng isipin mo. Okay, some of you meron kayong anxiety. Takot kayo na ma-left behind, takot kayong maiwan, takot, yun, left behind nga, mag-solo sa buhay. Minsan naman yung iba sa inyo, nagkukunwaring malakas. Pinifake mo yung happiness mo. Wala namang masama dun, which is nakakatulong po yun sa inyo to move forward. Okay. Meron kang Seven of Pentacles and the Emperor. Okay. Nothing to worry daw kasi someone, meron kayong makikitang makakatulong sa'yo. Okay? Ano man ang business nito na gusto mong pasukin, magbo-boom. Trabaho, gusto mong lumipat, magbo-boom. Okay? Magiging iba ang energies mo ngayon. Kung ngayon overthink ka, darating ang panahon na hindi na po kayo mag-iisip. Okay? So, Eight of Pentacles and the World.
Page of Swords, Page of Pentacles, and Three of Pentacles, Three of Swords, and meron tayong Six of Pentacles. Okay. Grabe ka. Ito yung dahilan kung bakit ka feeling left behind. Kasi wala ka nang ginawa kundi tumulong sa tao. Yan. Wala ka nang ginawa kundi alalahanin ang ibang tao. I know, may mga kamag-anak kayo, may mga kapatid kayo nangangailangan sa inyo, pero kung kaya naman ng katawan nila, bakit hindi sila magtrabaho? Ba't kailangan nilang umasa sa inyo? Diba? And please, talagang mag-ipon kayo. Mag-ipon talaga kayo. Isipin ninyo yung kung ano yung kadadatnan. Magtrabaho, mahalin yung trabaho ninyo, mahalin yung mga amo ninyo. Huwag kayong parang hirap na hirap kayo, parang end of the world na, mapagod lang, magrereklamo, malas po yun. Yung reklamador sa trabaho, malas po yun. Okay? Nagbibigay po yan, nagke-create po yan ng negative. Kaya minsan parang di ba ako napopromote, di ba ako na ano, di ba? So may something. Yan. Dapat hindi lang po pagtaas ng sahod o increase, dapat mahalin nyo po yung passion ninyo. Okay? Kasi may mga angels na kapaligid eh. Deserve ba talaga ng tao na ito? Ganito, ganito. Diba? Okay? Alam nyo, kung ano man sinasabi ko ngayon, alam ko maraming tatamaan. Diba? Kahit maldita pang boss mo, okay lang yun. Malalampasan mo rin yun. At least, pag uwi mo, makaipon ka. Okay? Malalampasan mo rin yan. Someone's stalking, ini-stalk ata ng third party. Yan. Ini-stalk ka ng third party kung alam mo lang. Naiinggit siya sa'yo. Kung wala pong third party, possible po na may naiinggit sa'yo. So, ano bang gagawin mo sa mga taong naiinggit sa'yo? Huwag naman kayong feeling artista. Huwag naman kayo masyadong OA. Ang dami-daming nagpapapansin sa Facebook, sa TikTok, no, kung ano-ano. Diba? Feeling artista na kailangan laging, parang laging binabantayan. Feeling nila lagi parang minamarites sila. No, stop being dramatic. Nakaka-create kayo ng negative sa buhay ninyo. Diba? Minsan yung tao parang mapapatingin lang sa'yo kaysa binabantayan kayo. No, wag niyo pong isipin yun. May nag-i-stalk sa'yo, possible, halimbawa may nakaaway ka, may ayaw lang sa'yo, ganun. Pero not siya totaling problem. Tapos, yung third party, maring insecure, binabantayan ka kung Kamusta ka na? Ganon. Pero huwag kayong mag-alala, nating hindi naman to masyadong problema. Baka napasilip lang sa'yo, diba? So, huwag masyadong lagi nagpo-post sa social media. Okay? Mas more ka na nagpo-post talaga, mas more ka nang hindi magugustuhan yung mga taong actions mo. Diba? Umaction kayo na ayon sa edad ninyo. Hindi yung matanda na kayo, tumatanda kayo paurong. Yan, yung mga mahilig mag-post ng kung ano-ano, kumanta, hindi naman kaganda ng boses. Sumayaw, my God. Ay, ang dami kong nakikita, sumasayaw. Hindi ako naiinggit ha, concern lang ako sa inyo kasi ina-attract ninyong evil eye. Yan. Yung sumasayaw, halos kamay lang ang sumasayaw, Diyos ko po. Diba? Yung paulit-ulit yung mga step ng corny. Diyos ko, hindi naman ganun ang dancer. Sa kabata-bataan ko, yung high school ako, ganun. Talagang hataw, hindi yung kamay sumasayaw, ang corny. Ang corny talaga ngayon, promise, nakukornyan ako. Sa mga, yung mga nanonood din kayo ng mga kung ano-ano hindi nakakabigay sa inyo ng positive, halos parang ano, iwasan nyo rin yan. Okay? Manood kayo ng nakakatawa. Manood kayo yung something na motivation. Yan. Manifestation. Yan. Pagkagising ninyo, hindi yung parang malungkot na yung mga nakikita ninyo. Yan. Yung pagkagising nyo, gutom kayo kaagad. <laughs> Diba? Manonood kayo ng mga, ito, tarot, pwede. Kahit hindi kayo manood sa akin, okay lang. Pero advice ko lang sa inyo, pwede kayong manood ng tarot. Kasi may mga advices doon na para sa inyo. Kami ay ginagamit lang ng angels message para sa inyo, mga mahal ko. Diba? Mga bossing namin. Kami ay ginagamit ng angels, ginagamit ng Diyos para tumulong sa inyo or magbigay ng mensahe. Okay? Tapos maglinis. Sino nakapaglinis na ng bahay? Linis, linis. Okay? Bigyan ninyo ang araw, ang kapaligiran ninyo, maglinis po talaga kayo. Naintindihan? Kailangan nyo po talaga yun. Importante po ang kalinisan sa atin. Ito pa, take note, hindi lang po kapaligiran ang malinis. Dapat yung bahay, office, opisina, ikaw mismo yung katawan mo. Baka mamaya may putok ka, 'di ba? Lahat ng tao may amoy. Lahat ng tao bumabaho. But nasa sa atin po yun kung paano natin alagaan ang sarili natin. Yan, mamaya bad breath ka na. Nakakamalas din po yun. Yes po.
Mamaya pag amoy ganyan ng partner mo, ang hilig-hilig nyo maglaplapan, tapos ano, may amoy pala, 'di ba? So, dapat lagi kayong fresh, especially sa mga may partner. Okay? Yung nasa ibaba, laging linisan, laging malinis. Hindi yun yung panty ninyo, isang panty, isang araw lang ang gamitan. Ba't ganon? Kahit nagpa-panty liner po kayo, kailangan din po tayo magpalit ng panty. Pwede po twice magpalit. Yes po, pwede. Kasi yung singit-singitan natin yon pumapawis. Ito ay advice ko po sa inyo para matrack ninyo yung positive chi na tinatawag. Meron tayong sa bahay, sa katawan, even sa katawan meron po. Hindi po nakakahiya yon. Talagang may amoy po ang tao. Okay? Sana tayo. Sa katawan ninyo, di ba mainit ngayon, magdala kayo ng extra t-shirt o damit o kahit ano para hindi kayo babaho. Okay? Gumawa kayo ng paraan. Yung mga nagbe-brace, hindi ko naman binabatikos yung mga nagbe-brace, pero karamihan sa inyo, bad breath. 'Di ba? Kasi bakit? May mga tinga-tinga, umaano, 'di ba? So, yung hygiene po talaga. Kahit naman walang brace, may amoy, 'di ba? Every 6 months, magpapadentist po kayo. Yung mga may tartar, nakaka-negative po yan sa atin. Yan, totoo. Yung mga may pustiso, akala nyo malinis kayo. Nilinis ko yan, hindi po. Magpa-dentist pa rin kayo. Pagtuunan nyo pong pansin ng sarili ninyo. 1,000 pesos lang po ata ang cleaning. Okay? Dumayo po kayo, pumunta po kayo sa dentist, magpalinis po kayo. 1,000 pesos kung hindi ako nagkamali, 1,500. Pero depende po yan sa dentist ninyo. Basta hindi po siya mahal, mura lang po siya. Okay? Magpa-appointment na kayo sa inyong dentist. Dahil itong bibig natin, importante po yan sa part ng ating katawan. Okay, mga mahal ko? So, sana meron kayong natutunan sa akin ngayon, today. Ha? Importante po yan. Mga may pustiso, may veneer, yan. Every 6 months, every 3 months kung malala. Kung may bad odor po tayo, lagi tayong magdala ng toothbrush. Okay. Okay, mga mahal ko, ingat po kayo ay maraming maraming salamat. Ito po ang aking Facebook account. Dito po kayo mag-message.
Ito po ang Miley Tarot. Huwag po kayo mag-message dito. Kay Miley Tarot po sa Facebook account. Ito po ang aking Facebook account. Okay, nawakan to ng anak ko. May pagkain tuloy. Okay. February 4, 977. Ito po ang kanyang June 4 cover. Okay, 515 ang kanyang cover. Okay, hinawakan ng anak ko. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpapabook ng reading. Magbasa tayo sa mga nagpapasalamat. Hi, ma'am. Gusto ko lang pong sabihin sa'yo na sobra ako nagpapasalamat nung nakita kita sa personal halos. Nagsitayuan po talagang balahibo ko. Kakaiba po talaga kayo. Gusto ko lang pong ipaalam sa'yo na masaya na po ako ngayon. Salamat po sa tulong ninyo. Ang laki po ng itinulong nyo sa akin, ma'am. Hindi ko rin po lubos akalain na may pag-asa rin po ako kagaya ng mga tinulungan mo, ma'am. Totoo po talaga, talagang worth it, ma'am. Talagang worth it, ma'am, ang paglapit sa inyo. Kakaiba po talaga po kayo. Ang dami ko na pong ginawa para maayos po ang buhay ko pero wala pong nangyari. Mas lalo po ako nagka-problema. Pero sa inyo po, ma'am, talagang masaya po ako ngayon, ma'am. I love you, ma'am. Sana magkita tayo ulit, ma'am. Oo, naalala ko to si ma'am. Hindi ko na masyadong ano sa kanya kasi yung husband niya kasi hindi niya alam may second wife. Yun, ganong kalala. Okay? So, papasalamat tayo, siya ay maayos na. Okay? Sa pamamagitan yan ng tiwala sa atin ng Diyos. Okay? Again, di pa rin ako Diyos, tao pa rin ako, but I do my best na matulungan ang mga kliyente ko. Okay? Maraming maraming salamat po, Miley Tarot po. Anyway, hindi po ako tumatanggap ng chat or message sa mga fake account, sa mga new account, dummy account, nakalock ang profile. Okay? Gusto ko po ay identity na originality po talaga na kayo po talaga yun. Okay? So, sa mga gustong magpa-reading, dapat po ganun yung standard na inaano ko. Okay? Ingat po kayo. Bye-bye.